Pinapatay raw ang kabuhayan ng ating mga mangingisda. Ito ang mainit na isyung ibinabato ni Senator Raffy Tulfo laban sa Department of Agriculture. Sa isang social media post, kinuwestiyon ni Tulfo kung bakit patuloy pa rin daw ang pag-i-issue ng D A ng mga special import permits para sa mga produktong seafood. Yan ang problema? Ayon kay Senator Tulfo, mayroon na tayong oversupply o labis-labis na ang huli ng ating mga lokal na mangingisda. Dahil dito, unfair daw ang sitwasyon. Paano raw makikipagsabayan ang mga Pilipinong mangingisda kung ang mga imported na isda na ang iba ay galing pa raw sa China ay ibinebenta sa napakamurang halaga? Ang resulta, nalulugi ang mga mangingisda at nasisira na lang ang kanilang mga produkto dahil hindi ito mabenta. Sa madaling salita, ang panawagan ni Senator Tulfo sa gobyerno, unahin at protektahan ang kabuhayan ng sarili nating mga mamamayan bago ang mga dayuhang importer. Ang pahayag na ito ay ginawa ng senador sa isang opisyal na pagdinig ng Committee on Agriculture.